Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Sa gitna ng mga balita tungkol sa mataas na presyo ng bilihin, kawalan ng trabaho at pagbagal ng ekonomiya, marami sa atin ang nagtatanong, palubog na ba ang ekonomiya ng Pilipinas? Oo, mga kaalaman na hinog, ito ay isang napakahalagang tanong na dapat nating pag-usapan ng may malalim na pag-uunawa. Habang may mga negatibong balita, mayroon din namang mga positibong aspekto na dapat nating tingnan. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mga katotohanan at realidad tungkol sa kalagayan ng ekonomiya ng Pilipinas. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung ano ang tunay na kalagayan ng ating bansa sa aspektong pangkabuhayan.
Pang-una sa ating listahan, pagbagal ng economic growth. Ang ekonomiya ng Pilipinas ay nakaranas ng pagbagal sa paglago ng gross domestic product o GDP. Mula sa mataas na growth rate noong mga nakaraang taon, ngayon ay mas mabagal na ang pag-unlad. Kaya tatanungin kita, sinong presidente ang namuno ng maayos? Para sa akin, wala. Palulubog ang Pilipinas. Ang ibig kong sabihin ay mas mabagal ang paglikha ng mga bagong negosyo, mas kaunti ang mga investment, at mas mabagal ang pagtaas ng produksyon ng mga kalakal at serbisyo sa bansa. Ang pagbagal na ito ay dulot ng iba't ibang mga kadahilanan, kabilang ang global economic slowdown, mataas na inflation rate, at mga problema sa supply chain. Ngunit mahalagang tandaan na ang pagbagal ng growth ay hindi nangangahulugang pagre-recess o pagbagsak ng ekonomiya. Ito ay isang normal na siklo na nararanasan ng halos lahat ng bansa sa buong mundo.
Pangalawa sa ating listahan, mataas na inflation rate at presyo ng mga bilihin. Isa sa mga pinakamalaking hamon na kinakaharap ng ekonomiya ng Pilipinas ay ang mataas na inflation rate o ang pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga bilihin at serbisyo. Ang presyo ng mga pangunahing bilihin tulad ng bigas, karne, isda, gulay at prutas ay patuloy na tumataas. Ang langis at presyo ng kuryente ay nananatiling mataas. Ang mataas na inflation ay nangangahulugan na ang pera natin ay may mababang purchasing power. Ang dating nabibili ng 100 piso ay hindi na mabibili ngayon ng parehong halaga. Ito ay labis na nakakaapekto sa mga ordinaryong mamamayan, lalo na ang mga mahihirap na minimum wage earner at fixed income earners.
Pangatlo sa ating listahan, kawalan ng trabaho at underemployment.
Ang problema sa kawalan ng trabaho at underemployment ay nananatiling isang malaking hamon sa ekonomiya ng Pilipinas. Maraming mga Pilipino ang walang trabaho o kaya naman ay may trabaho ngunit hindi sapat ang kita o oras ng trabaho. Ang mga fresh graduates at mga kabataan ang kadalasang pinakaapektado ng kawalan ng trabaho. Ang underemployment naman ay ang sitwasyon kung saan ang isang tao ay may trabaho ngunit nais magkaroon ng karagdagang trabaho o mas mataas na sahod. Ang mga problemang ito ay nagdudulot ng kahirapan at kawalan ng oportunidad para sa maraming pamilyang Pilipino.
Pang-apat sa ating listahan, pagtaas ng utang ng bansa. Ang pamahalaan ng Pilipinas ay umutang ng malaking halaga para pondohan ang mga programa at proyekto, lalo na noong panahon ng pandemya, tapos syempre, unting kupit dito, kupit doon, ay grabeng mga buhaya. Ang pagtaas ng utang ng bansa ay nangangahulugan na ang malaking bahagi ng national budget ay napupunta sa pagbabayad ng interes at prinsipal ng utang. Ang perang dapat sana ay gagamitin para sa mga serbisyong panlipunan tulad ng edukasyon, kalusugan at infrastruktura ay napupunta na lamang sa pagbabayad ng utang. Ang mataas na antas ng utang ay maaring magdulot ng pagtaas ng buwis at pagbaba sa mga serbisyo ng gobyerno sa hinaharap.
Baka naman po, tutal, wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, paghina ng piso laban sa dolyar. Ang halaga ng piso laban sa dolyar ay patuloy na nagpapakita ng paghina. Ang mahinang piso ay nangangahulugan na mas mahal ang mga imported na produkto tulad ng langis, pagkain at iba pang mga kagamitan. Ang mga OFW at kanilang mga pamilya ay nakikinabang sa mahinang piso dahil mas malaki ang halaga ng kanilang mga padala kapag ipinapalit sa piso. Ngunit para sa karamihan ng mga Pilipino, ang mahinang piso ay nangangahulugan ng mas mataas na presyo ng mga bilihin at serbisyo. Ang paghina ng piso ay isang indikasyon ng mahinang kumpiyansa ng mga dayuhang investor sa ekonomiya ng bansa.
Pang-anim sa ating listahan, mga positibong aspekto at lakas ng ekonomiya. Sa kabila ng mga hamon, mayroon ding mga positibong aspekto ang ekonomiya ng Pilipinas. Ang paglago ng Business Process Outsourcing o BPO industry, ang mga remittance ng mga OFW at ang patuloy na paglago ng construction at real estate industry ay ilan lamang sa mga lakas ng ating ekonomiya. Ang paglago ng digital economy at e-commerce ay nagbibigay ng bagong oportunidad para sa mga negosyante at manggagawa. Ang mga ekonomista ay naniniwala na ang Pilipinas ay may malakas na pundasyon upang malampasan ang mga kasalukuyang hamon.
Pangpito sa ating listahan, Epekto ng global economic situation. Ang ekonomiya ng Pilipinas ay hindi nag-iisa sa pagharap ng mga hamon. Ang buong mundo ay nakakaranas ng economic slowdown dulot ng digmaan sa Ukraine, pagtaas ng presyo ng langis, at mga problema sa supply chain. Ang mga bansa sa Europa at Amerika ay nakakaranas din ng mataas na inflation at pagbagal ng economic growth. Ang global economic situation ay direktang nakakaapekto sa ekonomiya ng Pilipinas dahil tayo ay bahagi ng global community. Ang anumang mangyari sa malalaking ekonomiya tulad ng Estados Unidos at sa China ay may epekto ito sa atin.
Pangwalo sa ating listahan, mga hakbang ng gobyerno para sa pagtugon. Ang pamahalaan ay gumagawa ng mga hakbang upang pagtugunan ang mga hamon sa ekonomiya. Kabilang dito ang pagpapatupad ng mga monetary policies ng Bangko Sentral upang kontrolin ang inflation, ang pagpapabilis ng paggastos para sa infrastruktura at ang paghikayat sa mga dayuhang mamumuhunan na mag-invest sa bansa. Ang pagpapatupad ng mga social protection programs tulad ng conditional cash transfer at ayuda ay tumutulong sa mga pinakamahihirap na sektor ng lipunan. Ngunit ang mga hakbang na ito ay nangangailangan ng oras bago magkaroon ng malawakang epekto sa ekonomiya.
Pangsiyam sa ating listahan, papel ng bawat mamamayan sa pag-ahon. Ang pag-ahon ng ekonomiya ay hindi lamang responsibilidad ng gobyerno, kundi ng bawat mamamayan. Bilang mga mamamayan, maaari tayong maging bahagi ng solusyon sa pamamagitan ng pagtutulungan, pagtangkilik sa lokal na produkto at pagiging matalino sa paggastos. Ang pagpapaunlad ng ating mga kasanayan at pagiging produktibo sa trabaho ay nakakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya. Ang pagiging vigilant at pagpapanagot sa mga korap na opisyal ay mahalaga upang masigurado na ang mga pondo ng bayan ay napupunta sa tamang mga proyekto at programa.
At ang pangsampu sa ating listahan, pag-asa at oportunidad sa hinaharap. Sa kabila ng mga hamon, may pag-asa pa rin para sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang ating bansa ay may malakas at resilient na mga mamamayan na patuloy na nagpupursige sa kabila ng mga pagsubok. Ang mga kabataang Pilipino ay puno ng talino at determinasyon. Ang likas na yaman ng bansa ay saganang-sagana. Ang pag-unlad ng teknolohiya at digitalization ay nagbubukas ng mga bagong oportunidad para sa ekonomiya.
Kung magtutulungan ang gobyerno at mga mamamayan, malalampasan natin ang mga kasalukuyang hamon at magkakaroon ng mas magandang kinabukasan para sa lahat.
Mga kaalaman na hinog, ang ekonomiya ng Pilipinas ay hindi palubog sa literal na kahulugan, ngunit ito ay humaharap sa mga seryosong hamon na nangangailangan ng agarang atensyon at aksyon. Mahalaga na tayo ay manatiling informed at maging bahagi ng solusyon. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging aware sa tunay na kalagayan ng ating ekonomiya. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.